So actually, ano lang ha, kasiyahan kasi umaga na oh. <laughs> 'Di ba kung si Digong dati, ano, tawag dito, kinakapihan nila. <laughs> Yung si Robin Padilla.
Binubuhat pa ni Robin Padilla.
Dinadala pa nila sa simbahan tapos sinusubuan pa nila ng lugaw kahit karton, 'di ba? Ngayon meron ng panibago.
Meron na, meron na.
Si Bato na.
<laughs> Eto guys, oh.
Oh.
Payag ka nun, senador mo karton. <laughs>
Bring him home 2.0.
Bring him home 2.0. Yan yung sinasabing guided by the Holy.
Oy, oy, hindi, pangit yun ha sa Bible ha. Parang sasabihin mo, "I am guided by the Holy Spirit."
Oo.
Ano yan? Parang Blasphemy ba yun?
Yun yung pinakamatindi, mga kababayan.
Pero ngayon, huli.
Diba?
Oh, as in huli by the <laughs> Huli ka na.
Huli ka na. You are guided by the Interpol and ICC. Okay?
Isipin nyo mga kababayan ha, si PBB, sa administrasyon lang ni PBBM mangyayari yun.
Oy, oo.
Yung bato magiging karton.
diba?
Ay, grabe!
Hindi, totoo.
Ang sama mo!
Totoo. Yung bato magiging karton.
Ang sama mo. Grabe naman. Nung una, bato naging marshmallow.
Oo.
Pero mas malala pala, pre, yung bato naging karton.
Iba, naging karton.
Tsaka, Isipin niyo mga kababayan na, ito pagbalik namin ng Pilipinas, meron akong i-reveal.
Ang bihira naman.
Kasi nakausap ko si Ninong eh.
Ninong!
Si Ninong!
Anong sabi? Anong sabi?
Ang sabi ni Ninong?
Ako na ang bahala pag tumakbo dito, di namin <laughs> tatanggapin.
<laughs> Nagkakatuwaan lang kami dito mga minamahal. Pero, 'di ba, this is quite interesting na itong si Senator Bato de la Rosa, medyo lumalambot talaga. Kasi nung una, 'di ba, mapapansin niyo.
Lalambot talaga. Akalain mo, bato to karton.
Kasi 'di ba, hindi, promise mga minamahal, 'di ba ang sabi niya noong una, hindi daw siya natatakot sa ICC. Sinong gindabanuhan niya pa, yung kay Trillanes, nagkaroon sila ng issue. Sige, go ahead, make my day. Yung kahit ngak-ngak ka pa ng ngak-ngak. 'Di ba, napakaklaro naman na sinabi niya. Tapos ngayon, na na-issue na siya ng warrant of arrest, bigla niya sinabi na bakit ako ini-issue ng warrant of arrest? Tapos ginamit niya pa si Atty. Torreon bilang tagapagsalita na dapat daw, eto, ipakita ko sa inyo ha, ito yung sinabi niya kay Atty. Torreon, mga minamahal. Para klarado ang lahat dito sa ano ha, sa ginagawa ni Senator Ronald Bato de la Rosa. Lumambot talaga eh. Humihingi sila, you know, very clear, humihingi sila mga minamahal ng rule of law at due process. Like, di ba, pare, hindi ka ba na...
Ay, yan ba yung ano, yan ba yung sa nangyari kay Bato kanina?
Yung kay Quiboloy, legal counsel to ni Quiboloy, di ba?
Si Atty. Torreon.
Yung kasama ni Quiboloy na mag-surrender, nag-counsel din siya ni Bato. Ang sabi niya, dapat daw, kung totoo man daw, sabi niya, basahin ko dito ha, if True, we trust that the Philippine government will act in accordance with the rule of law. So, 'di ba nakakatawang isipin na si Attorney Torreon, yung mismong partido ni Senator Bato de la Rosa, yung mga DDS, nanghihingi ng salitang rule of law na samantalang nung panahon ng Tokhang, wala ngang rule of law tapos walang due process.
Ah, kumbaga sinasabi nila, idaan daw yung kay Bato sa tamang proseso.
'Di ba? Oo. Eh tama, hindi naman maglalabas ng warrant of arrest ang ICC ng
Grabe ka, Torreon. Grabe ka, Torreon. Kay Duterte, hindi mo ginawa yan.
Binabypass nga yung batas, di ba?
Oo, kay Duterte, hindi niya ginawa yan.
<laughs> 'Di ba? Kaya nga yan nga yung sinasabi ko sa inyo, men, na bakit kayo manghihingi ng at saka talagang nasa rule of law naman at nasa due process naman talaga.
Painom ako ah. Oo, sige.
'Di ba?
Meron pa kami tubig doon.
Meron ba?
Totoo namang nasa rule of law at nasa due process naman talaga yung ginagawa ng administrasyon ngayon kasi hindi naman maglalabas ng warrant of arrest ang International Criminal Court nang wala silang matibay na ebidensya. 'Di ba?
Tama.
Ah,
Alangan naman ipahiya nila yung kanilang institusyon sa buong mundo.
tama.
'Di ba, mga minamahal?
At saka take note mga kababayan na kay presidente na rin ang galing, kahit doon sa issue ng flood control na idadaan nila sa tamang proseso. Kailangan may managot, pero dumadaan sa tamang proseso.
Ganito, ganito kasi yan. Kasi ang sabi ng iba, madaliin na daw. Di ba? Ito yung sabi ni PBBM ha. Madaliin na, sabi ng mga DDS, madaliin na daw yung investigasyon, ipakulong na daw yung dapat ipakulong. Hindi kasi yan eh, di ba? Kasi kung mali yung investigasyon, makakalusot yun, di ba?
Tama. Madidismiss lang yung kaso.
Oo, madidismiss lang yung kaso. Pero kung ginalingan yung investigasyon, di ba? So, huli talaga, hindi na makakawala. So, yun yung po yung gustong iparating ni PBBM sa mga Pilipino na wag po tayong padalos-dalos ng mga sinasabi, di ba?
At saka oo, kung nasa kapangyarihan ka, wag mong abusuhin yung power mo kasi yung power mo, it's only take 6 years, ganyan lang kaano.
Pero ako, sa totoo lang, pag ako po yung naging vice president, abusuhin ko, mag-party ako habang binabaha kayo.
Kaya
Bahala kayo sa buhay niyo.
Ba, yung ano, aarkila ng fire dancer, tapos ipopost yung larawan, tapos biglaan kong buburahin.
Oh, yun.
i-delete,
Pag na-screenshot nyo na.
Oh, yun.
walang paninindigan. Well, kung sa bagay, mga minamahal.
Kami ang apoy na hindi mapatay.
Kailan ba nagkaroon ng paninindigan ang ano, ang mga Duterte?
Ah, walang paninindigan yun.
Kailan ba nagkaroon sila ng paninindigan, men?
Hindi, wala silang
Kaya bawal meron.
Eh, never naman talaga sila nagkaroon ng paninindigan.
paninindigan.
Kung sa Digong nga, sabi niya, 3 to 6 months, mawawala yung droga, di ba? <laughs> Nangyari ba?
Hindi naman nagkatotoo. Hindi nagkatotoo.
Di ba? Hindi na, oh, yung jet ski, nagkatotoo ba? O yung pupunta daw siya sa West Philippine Sea, sakay ang jet ski, nagkatotoo ba?
Pero ang alam ko magkakatotoo, yung abo uuwi ng Pilipinas.
Hindi, ang alam ko magkakatotoo, si Bato, hindi na magpapasko sa bansang Pilipinas.
Grabe ka, ballpoint man.
<laughs> Yan yung totoo, kasi huhulihin na siya.
Kaya nga.
<laughs> Yan yung totoo.
May warrant of arrest na ang lolo ninyo. So payag ba kayo nun? <laughs> Senador nyo karton.
Alam niyo ba mga kababayan yung pinakamasakit na nangyari sa buhay ni Bato ngayon? Kasi magpapasko, baka maaresto siya.
Ah?
Tapos ngayon, ang sinabi pa ni Robin Padilla, nung naitanong sa kanya yung mga bagay-bagay about dyan, busy po ako ngayon sa pagsasaayos at paghahanda ng relief
Oo.
Nako!
goods para sa
Oh!
Susan!
parating na bagyo.
Oh!
Bago ninyo kami ipagkanulo para maipakulong, magbanat muna tayo ng buto para makatulong sa kapwa.
Oh, magbanat ng buto. As if nagbabanat siya ng buto.
Akala ko ba sasamahan niya si ano? De La Rosa.
Eh, busy na daw siya ngayon eh.
Busy ka na?
<laughs> Oh, kay bilis namang maglaho na.
<laughs> Anong pakiramdam, Senator Bato, na bigla kang nakalimutan ni Senator Robin Padilla?
<clears throat> Masasaktan ako nun. Aray, ouch, ouch. Ang sakit.
Siyempre.
Ano, sound effects muna tayo. Umayos ka dyan, uupakan kita.
<laughs> Kay Robin yun ah.
Oh, sound effects. <laughs>
Guys, alam nyo ba? Sabi ko nga, pag uwi namin ng Pinas, meron kaming i-reveal. Ano yun?
Ate ng West Philippine Sea!
Yay!
Oo, at saka nakausap namin si Ninong ko.
<laughs>
Ano, hindi talaga tutulungan si Bato.
Wala talaga.
Wala.
Wala talaga.
Malabo, malabo, malabo.
Iiyak si Batong eh. Magiging literal na ano eh, karton na.
At saka mga kababayan, huwag kayong magpapapaniwala kay Kiko Barzaga ha.
<laughs>
Ino-okray lang kayo niyan.
Uy, baka mamaya pumunta na si Kiko Barzaga doon sa dahig, nagkakape, katabi niya yung karton ni Bato, tapos karton ni ano, tapos bring him home daw. <laughs>
Kaya nga eh.
Hindi. Nakaganyan si Kiko Barzaga, tapos yung sisigaw, bring him home.
<laughs>
Bring him home. <laughs>
Tsaka mga kababayan ha, yung sinasabi ni Kiko Barzaga na ano, na tawag dito, na si PBBM ang may kasalanan kung bakit maaresto si Bato de la Rosa. Alam naman po natin lahat yan na walang, oo, na walang kasalanan dyan si PBBM.
Na maaresto naman talaga si Bato.
Masingit ko lang. Apaka-bias nyo naman, sasabihin yung kasalanan ni PBBM kung bakit maaresto si De La Rosa. Kasalanan po yan ni Digong at ni De La Rosa sa panahon ni Digong kasi abusado po sila sa kanilang kapangyarihan.
Yan yung
Tama.
Maraming namatay, tapos ngayon biglang kasalanan ni PBBM.
totoo. Tapos hihingi kayo ng rule of law.
Kapal ng mukha nyo.
Bakit nung panahon ninyo meron bang rule of law? Meron bang due process?
Meron naman daw, basta lang itutumba, tapos na. <laughs>
<laughs>
Yun nga,
Na-desisyon na na.
Tingnan nyo nga si De Lima, di ba?
binabypass nga nila yung batas, di ba?
Anong ginawa nila kay De Lima?
Oh, grabe.
Oo, kawawa nga si De Lima eh kasi talagang ginago nila,
Grabe ang ginawa nila kay De Lima.
Pinagtripan, te.
pinagtawanan, pinagtripan, di ba?
Binaboy ang pagkababae.
Pati yung ano, private na buhay ni De Lima, pinanghimasukan pa nila, di ba?
Di ba?
Kaya nga.
Oo.
Eh, ginawang katawa-tawa.
No, nakakainis yun bilang isang babae. Tapos malaman-laman na acquitted pala. So, meaning talaga, mahilig talaga silang gumawa ng fabricated case. Oy, by the way, speaking of fabricated case, ito walang fabricated dito kasi lahat ng mga documents, simula kay Digong, yung 8,500 pages, yung 16 hours video clip, lahat yun totoo. 'Di ba? Tapos kung sakali man itong si Bato de la Rosa ay dalhin na sa International Criminal Court, <coughs> lahat po yan may basihan kasi hindi naman po ipapahiya ng ICC yung kanilang reputation, 'di ba? Sa buong mundo kung walang basihan yung kanilang paghuli kay Bato de la Rosa.
Tama, tama.
Pero hindi ibig sabihin na hinuli si Bato, guilty na siya. Siyempre, dadaan pa din naman siya sa proceeding, sa process talaga. So,
Pero isa lang alam ko dyan, pag naaresto si Bato de la Rosa, may magpuputol ng ano, may magpuputol ng tarugong itim.
Tarugo.
Ano yung tarugo?
Bring him home!
Etits ng bingot.
Uy, grabe ka naman.
Hindi naman po to, tayo sa mga kababayan Pilipino po natin na may karamdaman na ganyan. Hindi po ito para sa inyo ha, para po ito kay Jack Aragones.
Ay,
Aragota pala.
<laughs> Hayop ka, binago mo yung pangalan.
Jack Aragon.
Yari ka kay ano?
Aragones.
Yari ka kay... <laughs> Yeah, isusumbong ka namin kay ano.
Ay, yun ang abangan natin, mga kababayan. Alam niyo ba kung bakit mas kapanapanabik itong pagkakaaresto kay Bato de la Rosa compare kay dating Pangulong Rodrigo Duterte?
Bakit? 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 Bakit?
Kasi si Bato de la Rosa pagka naaresto, handang magputol ng tarugong itim itong si Sir Jack. Yan yung inaabangan ko dyan. Alam niyo, wala naman talaga akong pakialam dyan kay Bato kung maaaresto yan eh. Kung hindi niya makita yung apo niya. Wala akong pakialam sa kanya.
Hindi, hindi. Ang style kasi nila, paawa effect yun eh, yung gagamitin yung apo, pamilya, dahil huhulihin sila.
Oo.
Hindi dapat yun. Maangas ka noon, patunayan mong maangas ka pa rin ngayon, di ba?
Oh, baka sabihin ni Bato, eh, inaano natin yung kanyang, ano ha, yung kanyang kapamilya.
Hindi, Siya yung nag-open yan.
Sa kanya mismo nanggaling yan.
Siya yung nag-open yan.
G, para yun.
Diba?
Lagay mo dyan sa taas.
Wait lang, ayusin lang natin yung ating camera, mga kababayan ha.
Oo, i-set up, i-set.